Tuti ay papunta sa pagtabas. Gapa upang wala ako ng pagtabas ay oh. Ay baka naman mamaya ay madidili siya kamala ang pangulam.
Opo.
Kahit anong pangulam dyan at talagang nakakasawa na kumain ng walang kaulam-ulam. Lalo't galing din sa pagtrabaho ay oh.
Ay ano naman po ang gusto mong ulam?
Magdili siya kahit ano dyan. Ay kung may malilitsyon ka kahit ano ay maglitsyon. Talaga ako'y sawan-sawa na kumain ng walang ulam ay. Lalo't gana rin galing sa trabaho. Eh, bahala ka na dumiskarte kung anong gusto mo.
Hala po. Hala po.
Kung anong magagawa mong makukuha pang ulam. At nang para naman ako'y pagdating mamaya galing sa trabaho ay kuan. Ako'y may ulam malaang. Ako'y malakad at ako'y tanghali na.
Hala po. Kaya ang ulam ang gusto ni tatay ay lechon daw ang gusto. Ano kaya ang malitsyon? Kahit ano daw ay basta lechon.
Kaya yung bata yun, nakapag kuan malaki astuti ng pangulam. Ay wala din eh, oh. Ay nasaan kaya? Aba, ay na, kaya yung batang yun. Wala din eh, yung batang yun. Oh, ay anong init ng paggaling sa pagtabas ay. Tingnan ko daw kung may lutong malaang. Ay, ina! Ay, wala man laang. Ay, saan sumuot yung bata kayang yun? Ay, nayaking inapagluto at... Ay, nasaan kaya? Ay, hanapin ko raw din ay. Tuti! Tuti!
Ho!
Ay, nasa kabilang bahay. Ay, anong inagawa nun doon? Ah! Ay, ano yung inaluto mong yan?
Sabi mo po maglitsyon.
Ay, makakain baga natin yan?
Po maglitsyon ako kahit ano.
Ay, ina ko, ay kahit ano nga niyan. Ay, pero yan baga naman ay ating makakain yung iyong... Ay, ano na ari? Batang iring ko na utusan.